Ngayong ganap na ang kanyang kalayaan, gusto raw ni dating Senadora Leila De Lima na tumulong sa mga biktima ng drug war ng Duterte administration. Balita hatid ni Sandra Aguinaldo.
Hulihin niyo na ako ngayon. Kung yan naman talaga gusto niyo, ikulong niyo na ako ngayon.
twenty seventeen ang sampahan ng tatlong kaso si nooy Senadora Leila De Lima dahil sa umano'y pakikipagsabwatan sa mga drug lord sa Bilibid sa kalakaran sa droga nung siya ay Secretary of Justice. Matapos ang pitong taon, dismissed na ang lahat ng kaso.
Salamat, salamat sa inyo. Kaso ko ha. Salamat.
I feel so at peace and I feel, you know, yung yung uh, nakaka, yung uh, nakakahinga na ako ng maluwag ngayon.
Malaya na si De Lima pero marami pa raw siyang gustong gawin. Isa raw sa pinag-aaralan niya at kanyang mga abogado ay kung paano pananagutin sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre at iba pang nasa likod ng mga kaso.
Yung mga nag-operate sa akin kasi inoperate nila ako. Diba? And and pinilit nila yung mga Bilibid witnesses ng mga uh, inimbento lang yung mga kwento tungkol sa pagkakasangkot di umano, sangkot ko di umano sa illegal drug trading inside the uh, Bilibid.
Ang mga akusasyon laban sa kanya nakaapekto raw sa kanyang imahe, kaya sisikapin daw niyang marinig ng publiko ang kanyang panig. May nilinaw rin ang dating senadora kaugnay sa kanyang dating bodyguard na si Ronnie Dayan na minsan na niyang inaming nakarelasyon niya noon. Co-accused ni De Lima si Dayan sa drug cases na napawalang sala na rin.
Ang masasabi ko lang is that walang kaugnayan whether ako o si Ronnie Dayan sa illegal drug trade. Kasi yung pinalabas nila, naging bagman ko, siya yung naging ano, yung binibigyan ng, pag nagbibigay ng pera, pinapadaan, parang ganun ang mga istorya nila. Walang-wala po yan. Pero yung findings nga ng court, talagang hindi nila napatunayan yung conspiracy. I think naging strategy nila yan para mas maraming taong maniniwala na involved ako sa droga pag ipalabas nila na masama akong babae.
Ang U S State Department ikinatuwa ang pagkaka-acquit ni De Lima sa mga kaso na tinawag nilang politically motivated. Sabay sulong na resolbahin ng Pilipinas ang mga katulad na kaso. Hinamon naman ng grupong Amnesty International ang Administrasyong Marcos na imbestigahan ang mga responsable sa mga walang basehang alegasyon laban kay De Lima.
Wala pang direktang tugon sa U S State Department at sa Amnesty International ang Administrasyong Marcos. Wala pa ring direktang tugon si dating Pangulong Duterte sa acquittal at sa pahayag ngayon ni De Lima. Pero si dating Presidential Counsel Salvador Panelo tinawag itong grave error. Hindi rin daw injustice ang pagkakakulong kay De Lima, kundi parusa niya sa pag-akusa ni De Lima kay Duterte bilang nasa likod ng mga extrajudicial killings sa Davao City. Ito'y noong panahon kung kailan pinuno pa ng Commission on Human Rights si De Lima at mayor pa ang dating Pangulo. Inaasahan na naman daw ni Aguirre ang pag-akwit kay De Lima. Masaya rin daw siya sa nangyari dahil nagdusa na ng matagal ang dating senadora. Sa kabila ng mga pinagdaanan, ang gusto raw gawin ngayon ni De Lima ay tumulong sa mga biktima ng drug war ni Duterte kung saan libo-libo ang namatay. At kung ipapatawag siya ng International Criminal Court o I C C, handa raw siyang magbigay ng testimonya.
Nag-shortcut sila eh. Yung instant justice, which is still murder. It's a crime. It is wrong. It, it you know, it's, it's a, a violation of the right to life, which is the most basic human right.
Gusto niyo po bang makita sa kulungan si former President Duterte?
Yan ang paraan para ma- mapanagot siya. I-prosecute at ipakulong.
Panawagan ni De Lima sa Marcos administration, pag-isipan ang posisyon nito na hindi makipagtulungan sa I C C sa investigasyon nito sa Duterte drug war. Hindi naman daw pagsuko sa soberanya ng bansa ang pakikipag-ugnayan sa I C C.
You're not really surrendering in the, you know, in the fundamental sense of, of, of uh, the word, yung sovereignty ng Pilipinas. Meron ka dapat, may obligasyon ka bilang state party. May mga kakulangan siyempre ang ating justice system. Ang mga napapanagot lang, at least in those limited number of cases, are the low-level perpetrators, the trigger men, but not the mastermind. Walang nag-iimbestiga kay Mister Duterte tsaka kay now Senator Bato Dela Rosa. And yun ang focus ng I C C.
Sa ngayon, wala pa daw siyang planong tumakbo sa kahit anong posisyon sa twenty twenty-five midterm elections. Pero nagsisilbi siya ngayong spokesperson ng Liberal Party. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa panayam ng Unang Balita, sinabi ni dating P N P Chief at ngayon Senador Bato Dela Rosa na masaya siya sa paglaya ni dating Senadora Leila De Lima. Lahat daw ay may karapatan sa hustisya.
It's time for Wednesday Latest, mga mare at pare! Aabot daw sa milyong piso ang nawala kay Kapuso actress Rabiya Mateo dahil sa investment scam. Nine months ago raw nang madiskubre niyang niloloko siya ng kanyang business partners. Masakit man, lesson daw ito para hindi na siya mabudol ulit. Kaya ngayon, mas matalino at mapili na raw siya sa investments. Chika ni Rabiya sa inyong kumare, busy sila ng boyfriend na si Jeric Gonzalez sa kabi-kabilang projects. Bida si Jeric sa Kapuso Prime Series na Widow's War. May cameo naman si Rabiya sa upcoming family drama ng taon na Pulang Araw.
Ay, yung share ko lang, masaya yung scene namin. It's historical, pero may comedic side din. So it's it's a lighter aspect.
Hinigpitan pa ng Department of Migrant Workers ang patakaran sa pagsampa ng Pinoy seafarers sa ilang barkong daraan sa Red Sea. Balitang hatid ni J P Soriano.
Ilang araw matapos ang pag-atake na naman ng grupong Houthi sa isang barkong may mga tripulanteng Pinoy sa Red Sea, inanunsyo ng Migrant Worker Secretary ang pagbabawal sa pagsampa ng mga Pinoy sa ilang barkong dumaraan doon.
The need for a threat and risk uh, assessment uh, that we will now require,
Yan ay kung ang sasampahan ay sa mga kumpanyang may-ari rin sa tatlong unang barkong unang inatake ng grupo, ang M V Galaxy Leader, M V True Confidence at M V Tutor.
at the very least, uh, the three principal ship owners, and we, we therefore will, uh, will no longer process or allow the boarding of seafarers on board these three principals or ship owners who had been the subject of, of an attack.
Ang mga lalabag hindi nabibigyan ng permit na kumukuha ng mga Pinoy seafarer. Mas mahigpit ito kumpara sa ibang barko na maaari lang tanggihang sampahan ng mga Pinoy gamit ang right to refuse sailing kung daraan sa Red Sea o sa Gulf of Aden. Minomonitor din ang pagpapatupad ng karapatang yan na nagamit na ng pitumpu't walong Pilipino.
We have received some reports that uh, some of our seafarers were not really given an adequate amount of time uh, to exercise the right to refuse sailing.
Kaugnay naman ng mga Pilipinong sakay ng M V Transworld Navigator, ang huling inatake ng Houthi sa Red Sea. Ligtas na ang lahat ng Pilipinong sakay nito sa isang pantalan kung saan sila susunduin ng gobyerno ng Pilipinas.
Sa manlulupig, di ka pasisiil.
Binigyang pugay naman sa Rizal Park sa Day of the Seafarer ang kabayanihan ng mga Pilipinong marino, kabilang ang dalawang namatay sa pag-atake sa M V True Confidence. Pinagsusumite na rin ng malinaw na plano o threat and risk assessment ang mga may-ari ng barko sabay engganyo sa anila na lumihis ng ruta kung kailangan.
Sacrifice that additional cost Considering at, at, at risk is the lives of our seafarers. Not only Filipinos, all seafarers on board ships. So we have to pay that price, no? Walang katapat yung value ng buhay ng ating mga marino.
Kahit po maraming mga nagaganap uh, sa, sa Red Sea, still sir, marami pa rin mga seafarers na gustong sumakay.
May mga handog namang libreng masahe at grooming ang TESDA para sa mga Pinoy seaman. May one-stop shop din para sa requirements ng mga seafarers. Habang naghandog din ng mga souvenirs at iba pang regalo ang G M A Pinoy T V at G M A International. J P Soriano, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kaugnay pa rin ng balitang yan at ang update sa nawawalang Filipino seafarer sa pag-atake ng Houthi sa M V Tutor, kausapin natin si D M W Secretary Hans Cacdac. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Sir Raffy, at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga po.
Opo. Ah, paano po matitiyak na sapat at maayos na may papatupad yung mga bagong pulisiya na poprotekta sa mga manggagawa natin? Una muna sa Kuwait.
Oh, dito sa pagbubukas muli ng ng deployment sa mga skilled, first-time skilled workers at domestic workers na may work experience abroad, no? Hindi ho first-timer sa abroad na domestic workers o kasambahay.
Mm-hmm.
Tayo ay nagsasagawa una ng pagrerepaso ng patakaran natin. We will have maybe two weeks to one month to review our regulations dito sa resumption ng deployment. Pangalawa, tayo ay merong joint technical working group na pakikipag-ugnay sa mga sa Kuwaiti side para patuloy ng pag-uusap sa implementasyon. Uh, mula pa ito nung, nung pagkikipag-usap ni Pangulong Marcos sa then Royal Crown Prince at ngayong uh, uh, Emir o Hari ng, ng Kuwait, si Sheikh Meshal, no, nung uh, October last year. At sa patuloy na pagnenegosyon at negosasyon at meeting ng Philippine government sa Kuwaiti side hanggang sa dalaw ni Undersecretary Olalia nung last weekend. So patuloy ang discussions with the Kuwaiti side.
Mm-hmm.
Pangatlo, merong safeguard na inilatag si Undersecretary Olalia sa huling pag-uusap at mula pa nung unang mga negosasyon nung time pa ni Secretary Toots. Yung halimbawa, yung whitelisting and blacklisting ng recruitment agencies, yung pagkakaroon ng wage protection or bank deposit ng mga sweldo nila.
Mm-hmm. Opo.
Pangatlo, yung welfare officers. Dapat may nakatutok na tao sa kapakanan at monitoring ng mga, mga pinapadalang O F Ws doon, lalo na yung mga kasambahay o domestic workers.
Mm-hmm. Secretary, ma ma malaki pa rin po ba ang demand para sa mga Pinoy workers sa, sa Kuwait? Alam natin, marami na rin kakompetensya eh, ang mga Pilipino pagdating sa Kuwait at Middle East in general.
Well, Kuwait kasi ay mga ninety percent mga domestic workers. Kaya ta- talagang masusi na natin babantayan ang deployment ng domestic workers doon lamang sa may mga work experience.
Mm-hmm.
At doon naman sa skilled workers, yes, meron ding uh, demand. Uh, pero yung mga applications, malalaman na lang natin pag uh, anunsyo ng resumption, pagkausap sa mga recruitment agencies dito sa Pilipinas at, at maitalaga yung, yung whitelisting and blacklisting system.
Okay. Uh, may update na po ba tayo yung uh, sa nawawalang Filipino seafarer na naipit sa pag-atake ng Houthi sa Red Sea? Uh, I understand lumubog na yung barko. Paano natin mako-confirm uh, yung pagkamatay ng Filipino seafarer?
Yes, nag-aantay pa tayo ng, ng, ng uh, technical na pagsusuri. Ang unang mensahe na tanggap natin ay talaga napakahirap ng hanapin yung tripulante nating kababayan dahil sa paglubog ng barko.
Opo. Mm-hmm.
Pero bagamat ganon ay nag-aantabay pa rin tayo ng technical, official technical report kung ano pa maaring gawin. Uh, in the meantime, ang utos ng ating Pangulo is to handhold, no, to, to make sure that the family is ably assisted. So we are in direct communication. I am in direct communication still with the family to assure them of our support and assistance.
Mm-hmm. Of course, kaligtasan ang prioridad sa uh, pagbabawal sa pagsampa ng mga Pinoy sa ilang barkong dumaraan po sa high risk at uh, conflict area. Pero ano ang posibleng epekto nito sa kanilang sweldo o kontrata?
Yung sa sweldo at kontrata, merong tinatawag na hazard uh, double compensation benefit, no, mga entitlements ay doble. Uh, kaya ta, meron tayong, meron naman mga benepisyo sa kanila at, uh, at pati sa disability and death, meron ding doubling compensation.
Mm-hmm. So I would assume may mga uh, Pinoy na pipiliin pa rin bumiyahe dahil nga mas malaki yung kanilang incentive.
Well, hindi natin masisiguro kung anong intention nila, although syempre hindi mapapagkaila na, na ito ay uh, posibleng factor. Pero kasi ito ay hazard pay, uh, bunsod ng risks ng kanilang trabaho.
Mm-hmm.
So mauna yung protection nila doon sa sitwasyon nila sa trabaho bago pa man yung sa sweldo.
Okay.
Kaya ito nga, may tinatagal talaga tayong patakaran ngayon na doon sa mga principals or ship owners na naging uh, biktima na ng pag-atake uh, ng mga Houthi rebels ay hindi na natin pasasakayin ng mga tripulante Pilipino sa barko nila maglalayag pa doon sa Red Sea at Gulf of Aden.
Mm, panghuli na lamang po, meron na ho bang uh, uh, reaksyon itong mga naglalayag dito? Gaano sila ka-open dun sa idea na wag munang dumaan o kaya umiwas uh, dito sa mga lugar na ito? Dahil syempre, yung mga barko na rin nila at risk, eh, bukod dun sa ating mga uh, marino.
Well, so, sa tingin namin para sa kanila na rin ito kasi naging biktima na rin sila ng atake at nadanas na rin nila yung pagdadalamhati ng pagkawala ng kanilang seafarer.
Mm-mm.
So para sa lahat na rin itong measure na ito.
Mm-hmm. Sige po, maraming salamat sa inyong oras na binahagi po sa Balitanghali.
Maraming salamat po. God bless.
Si D M W Secretary Hans Leo Cacdac. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.